Panlima. Panlima pa naman. Kalma, Eto, medyo ano to. May Hindi naman. Kung nabubuhay pa. Ang inay. <laughs> Ang inay? <laughs> ano? Ang niluto niya. Kung nabubuhay pa si Jose Misal, ilang taon na siya ngayon. May problema. <laughs> Ilang taon siya ngayon. Ang buong lalang nakasagot ng tama ay si Kibian. Nandali. Si Kibian. Si Hens ay 164. Ang tamang sagot ay 163. May nalang gusto yung Twenty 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 Five Twenty Twenty Five. Nope, yakin, yakin si to na, oh. pamilya. Okey mano. Masihakin <laughs> <ate>, si Kiti. kaya? Wow. Saktan sunod sunod. Ang oh. unang sumakot, ay si bakleng iba. Kiti ba? pau. <laughs> hindi. Ah, hindi? Ay pamilya si Kiti. Tago na. <laughs> <laughs> Alam mo, wait alam mo, yung sinasabi yung paklima talaga si Kim, pero uurong natin kasi parang si Jex, may hindi siya so, oh, eh. Oo Wala nang ba Geisler? Ha? Tapos na. Kasi nga sinag pa ba Geisler? na makaloka. number one ka. Oo. Ito ang may sabi Si... number two na si, eh? may yun? pinagod niya. Ranjo, 164. 163, kasi nalang <laughs> ilang daon taong nalang natanda sa hindi ni Rizal. Bakit e? Eh? Sino tong si 163 pero Joel Torre? Ha? Sino yun? pati kaaret niya. Ngayon, ano na nanginig. Teka, magbibilang na ako. Number 6, si Ian. Hai! Hey! Sino yung number 5? Number 7, si Mam Ma Gigi.

5,000 lang oh. pala yung mo? hindi mo silang lahat ng idea? Grabe mo lang Christmosa? Oo, na. wi. Hindi na gandit oh, oh. <laughs> yung mga taga Christmosa. Ano? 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 Oh, Ano? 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 oh, oh <laughs> Pangalawa, Pangalawang... Pangalawang... Tama? pangalawa Pangalawang 2,000... Pangalawang 5,000. E, ito na. Ayun Ayun